Usapang love life ng mga anak. Kung matatandaan ninyo, nag-viral before sina Carmina Villarroel at Tita Annabel Gutierrez Rama dahil sa impact nila sa love life ng kanilang mga anak. Recently, sa interview ni Janice de Belen sa PEP, eh hindi raw siya nakikialam sa love life ng mga anak niya. Adult na daw ang mga ito at siguro naman daw kaya na nilang protektahan ang kanilang sarili pagdating sa pag-ibig. Ang issue, sa mga anak, hanggang saan ba dapat i-allow ang magulang mag-decide para sa inyong love life? Nako, quizmates, ano ang sabi ng kapitbahay natin dyan?
Eto, nagkilay si nanay para sumagot dyan.
Ha?
Nay, ano po ang masasabi niyo?
Masasabi ko dyan, siyempre pwede na yan kasi nasa tamang edad na sila eh. O sila naman yung mag-decide para sa sarili nila.
Oh, perfect! Diyan, Jegs!
Ay, syempre, may sasabihin dyan si Orville. Ano masasabi mo dyan?
Hindi ako sangayon dyan kasi kailangan ko munang kilalanin ang maging karelasyon ng anak ko.
Ay! Sa kanya, papakialaman niya.
Oh. Parang ano, pagkatapos ng show, mag-aaway itong dalawa.
Wag, wag naman.
<laughs> Hindi.
Actually, sila yung magnanay.
Opinion lang.
Ah, magnanay pala sila.
<laughs>
Ba't naman hindi mo pinayagan na yung anak mo na mag-decide para
Opinion lang niya.
Eh, hindi ko kasi alam kung anong type niya, babae ba o lalaki.
sa love life niya?
Yung pala yun. Kaya,
Sandali, kunin naman natin ang panig niya.
Kuya.
<laughs>
oh.
Mamaya tayo mag-usap.
Ayan. Mami. Diyan naman, Kid.
Ayan! <laughs> Maraming maraming salamat sa mga opinion nyo at dahil dyan meron kayong regalo from Sulit TV powered by TV5. Ayan! Mas mapapanood nyo na ng malinaw at widescreen ng Quizmosa at iba pang TV5 shows. Kaya naman, back to you, Mama Ogs!
Ang aking quiz motto o natutunan sa isyong ito, iba na po ang henerasyon ngayon. Good luck kung maipush mo yung lahat ng gusto mo para sa anak mo, lalo na sa mapapangasawa niya o sa love life niya. Basta ang importante, huwag magsasawa ang parents na gumabay sa anak. At the same time, suportahan mo pa rin ang gusto ng anak mo. Kadalasan naman, pag masaya ang anak, nakakalimutan ng parents. Pero pag malungkot yan na umiiyak, ikaw pa rin ang balikat na iiyakan yan pag nabigo sa pag-ibig. Sa mga anak ha, huwag kayong mabuisit sa parents nyo pag OA sila sa pag-aalala sa inyo. Huwag nyo nang hintayin maging parents kayo bago nyo sila maintindihan.